Kusog hangin nak no? Nagkaral-karal ang atop anak, kusog ang hangin. Namang goy bagyo anak. Laoy, nakiramdam si Papi sa hangin. Kusog hangin anak no? Kusog kaayo anak, bagyo manggod anak. Say good morning. Ino, hello guys, good morning. Today is July eighteenth, two thousand twenty-five, araw ng Biyernes. So ito po ang update namin ni Papi ngayon guys. Nandito po kami sa loob ng tindahan. At yan, nakiramdam po kami sa hangin guys kasi medyo malakas ang hangin ngayon. Ngayon, uh, ngayon po maglandfall ang bagyo, pero sa ibang lugar, hindi po dito sa amin. Pero naapektahan pa din kami guys. Dahil Visayas po ang aming lugar. So good morning, good morning. Uh, ingat po tayo, lalo na sa mga uh, bahaing area. At yun, kahapon guys, mayroong binalita na isang ginang na natumbahan ng lubi. Pati yung aso guys na mamatay. So dito, mayroon namang mga puno dito. Yan. Papakuha ko po yung mga dahon guys. Manuho lang kog mga bata. Makuyawan jud ko guys basta naay mga kahoy duol sa balay kay kuyaw jud na mga palangga, labi na labi na mag-uwan-uwan guys, muhumok baya na ang yuta guys. Nya tungod sa kahumok sa yuta nya bugat na kaing kahoy, dili na makayanan mo nang mo give up na ang kahoy or ang lubi. So ana, ingat-ingat po tayong lahat guys dahil mayroong bagyo. Hindi naman po kalakasan yung bagyo pero naghangin. Yan po si Papi oh, nakiramdam po sa bagyo guys. Nag-uol ka anak? Oh, nag-uol ang bata sa bagyo. Hmm, natumba man atong saging anak. Natumba atong saging anak, luoy kayo anak. Hilak bayas mama sa akong saging anak natumba anak. Duha gid ka buok natumba anak. Hapit na baya unta na mamunga atong saging anak. Bless mama bi. Taga Santo, kaluyan sa Ginoo ang bata nako nga gwapo kaayo. Taga Santo in town, kaluyan sa Ginoo ang bata ni Mama Paraygon. Ayan ko guys, in iwan ko po mga palangga kung mayroon ba kay ngayong magtitinda ng isda kasi ano, may bagyo. <clears throat> May bagyo guys, siguro walang papalaot.
Dahil may bagyo. Yan, good morning, good morning mga palangga. Happy Friday. So, ingat-ingat po tayong lahat dahil mayroong bagyo. So, kahapon, mayroong nagbaha dito. Dito sa bandang lugar sa amin guys, mayroong nagbabaha. So, mayroon din na yung aking saging guys natumba. Grabe kaanugon sa akong saging mga palangga, sakit kay dughan. And then mayroon ding ibang lugar na nangatumba ang mga lubi. So, sad to say guys, mayroong namamatay dahil natumbahan ng lubi. Natumbahan ng puno ng niyo guys. So, ayan, ingat-ingat lang po tayo palagi. Good morning. Araw ngayon ng Biyernes, July eighteenth, two thousand twenty-five. Shout out mga palangga. Good morning. Mag-ingat po tayong lahat. Mahal ko po kayong lahat. I love you all. Yan lang po guys, ang update ni Papi ngayong umaga. So tapos na po ako nag ano, nagsaing ng kanin. So ulam na lang po ang kulang namin mga palangga. So good morning, good morning. Happy Friday everyone. Have a safety Friday to all of us.